What's up mga kailyan? It's another vlog time, bike time. Okay, at the moment, uh, en route kami sa Diplomat. Yung ride ngayon, pwede ko matawag na isang mega ikot sa Baguio ride. Daming pupuntahan. So yan, samahan nyo ako. Hintayo. <laughs> Shout out Kelvin. Okay. Nasa one oh seven point one. So, dito na tayo ngayon sa sikat na Diplomat Hotel, Baguio. Ang lamig pa rin. Okay, cover. Okay, Diplomat Hotel. So, sa mga sikat na tourist destination dito sa Baguio, dahil sa mga sari-sari kwento ng mga kakatakutan, nakakatakot. So, isa sa mga first stop namin dito ngayon sa City Bike Ride. Okay, next stop sa Dontogan kami via Marcos Highway. <laughs> Sir Michael. Morning, sir. Tara. Wala pa eh. <laughs> Roger. Brian pala yun. Oh. Okay, downhill na kami ngayon.
<laughs> Okay, looks like hindi na kami tutuloy sa Dontogan. So, hindi kami nagdontogan and then we're going to paluwakan na kami dito, bound to John Hay. Okay, nakalimutan ko nga pala. Hindi pa pala muna John Hay. Full of Pines muna pala. Uh, so, at the moment, nandito kami sa South Drive. Okay, ang sarap na habulan din yun ng konti.
Alright mga kailyan, shoutout time muna tayo. Kay Kuyang Nelly T V, ayun, shoutout. Sana nakita mo na yung Virago at nasubukan mo na rin mag-ride doon. Kay Vin Whitey Vlogs, ayun, uh, looking forward doon sa collab na yon. Ride safe ka palagi, shoutout sa'yo. Shoutout Sir Bicycle, ayun, ride safe sir. Ayun, pas follow na rin ng kanyang YouTube channel. Uh, taga C D O siya, maganda yung mga rides nila doon. Shoutout Mini Biker P H. Uh, yun, sige, pagpatuloy mo lang yung channel mo. Uh, ride safe palagi and sige, collab tayo next time. Uh, kay Kilf the Big Red Dog, yun. Uh, maraming salamat sa pag-appreciate. Uh, so mga hindi nakakaalam, meron kasi akong bass cover nung kanta ni Ian Howe na Sarap Magbike. Check nyo lang dito.
Okay. Baguio Outlook and then going to Full of Pines. Folding bike, malakas! <laughs> Eh, okay na okay talaga dito sa part na to. Dahil magsawa ka sa pines. Hindi lang tong Pinus insularis na normal na makikita mo. Meron din tong uh, cypress. Ata. <laughs> Hindi ako sure. Comment nyo na lang kung ano klaseng pine tree to. Okay, so ito na ang mansion house and then Full of Pines. Isang simpleng ikot lang kami ngayon dyan sa Full of Pines. Okay. Chill ride lang tayo. Kikipagsabayan tayo sa mga nagjo-jogging dito. Morning, sir. Usually yung mga nagbabike, dito tayo sa right. And then dito yung mga nagjo-jogging sa left. Chill lang. Appreciate natin tong mga pasyalan dito sa Baguio. <sighs> Okay, tapos na kami sa Pool of Pines, going to Circle, then Country Club, and then John Hay. See you there. Ah, mukhang wala na kaming ano, wala nang John Hay. Woo! <laughs>
Ayun, dito ko natatapusin yung vlog. Maraming salamat kay Lian pag umabot ka hanggang dito sa part na to. Kung nagustuhan mo yung video na to, palike naman at saka comment ka na rin. Tapos kung mahilig ka sa mga cycling videos at saka buhay dito sa Baguio, subscribe na rin kayo. In short, like, comment, and subscribe lang kayo kahit walang rason. Magugustuhan ko yun. Ako si Manong Marcel ng marcelBikeTV para umusad, padyak lang na padyak. Maraming salamat kay Lian.